Wow! Wow, grabe, lakas. October 22, 2024, ang lakas ng hangin. May bagyo tayong papasok dito sa Pilipinas. So, nandito tayo ngayon sa ating palayan para i-check natin kung ano ang damage. Kung meron bang damage ang ating palayan sa lakas ng hangin at sa ulan. So, sa ngayon, ito yung kondisyon ng palayan natin. Wala pa siya. Okay pa, okay, walang damage. So, ito makita natin yung tubig. Ito yung mga dinadaanan, ito yung dinadaanan ng kalabaw para pagpalabas ng produkto dahil hanggang ngayon hindi pa natatapos doon hindi pa tapos doon. Hindi pa tapos nag-tracer pa sa kanilang palay na nahaani nung nakaraang Sabado. So, tingnan natin ang ating palay dito kung wala bang damage. So dito, no, tingnan natin dito. So, hirap. So talaga, ang lakas ng hangin. Grabe. Ang lakas talaga ng hangin ngayon, no. So ngayon, okay naman, okay ang ating palay, walang damage, hindi siya nabahaan dahil yung may ano pa naman, may warning pa naman DRRMC, merong malakas na ulan, orange rainfall. So pag orange rainfall, asahan na ang mga pagbaha niyan dahil malakas ang ulan. So tingnan natin dito. Oh, na ano ang kamera, basa. Yan. Tingnan natin, oh. Makita nyo ang lakas talaga ng hangin. Yung mga nilagay natin mga puting plastic, mga plastic. Yan. Yan ay talagang ang lakas. So dito may tubig dito sa mga kahon. Ayan, oh. Malalim ang tubig dito dahil nga sa ulan. So tingnan natin doon sa may ano, sa may nipa, dahil doon maraming tubig doon, parang nakapundo ang tubig doon. At saka may nakita din akong, hindi na nakita, no, dalawang wild duck yata yun. So yan. Oh, tingnan nyo kung gaano kalakas ang hangin dito ngayon. So sana ay tumigil na ito, lumabas na yung bagyo para hindi mapinsala yung mga pananim natin dito dahil Kung magtuloy-tuloy ito at lalakas ang ulan, oh. So wag lang sana, no? Dahil next week ay maani na ito. Aanihin na natin tong ating palay para hindi tayo abutan ng anumang mga malakas na hangin o malakas na ulan para magkaroon tayo ng magandang ani. Ito. Oh, ayan oh. Kung makikita nyo, ayan, ang lakas talaga ng hangin ngayon. So makikita nyo yung plastic, halos ilipad na sa lakas ng hangin. So, ayun, dito, maraming tubig dito. Oh, ayan oh. Maraming tubig dito. Ayan. So, dako. So, sana ay humupa ng ulan, humupa nitong ulan, tumigil ang hangin para hindi tayo kabahan, no? Dahil ang palay natin ay good to go na to, good na to para ma-harvest. So nandito na tayo sa may nipa, kung saan dito talaga ang pinaka problema ko. O, may tubig na naman, punasan muna natin sandali ang kamera para mawala yung tubig. Okay na? Okay. Dito yung pinaka problema ko. Kung makikita natin ngayon, so medyo mataas ang tubig dito ngayon. Ayan. So, ito yung puno ng palay at ito yung kanyang mga butil. So parang nasa kalahati na yung tubig. Sana tumigil na to. Oh, ayan. Oh, ayan, ang lalim dito. Ayan, oh, kita nyo, hanggang tuhod. Hanggang tuhod na yung tubig dito. Malalim na talaga. Ayan, oh. Ayan, oh. Makikita nyo, nakatayo ako. Hanggang tuhod na ang tubig. Talagang malalim na. So pasok tayo dito sa isang kahon natin. Sa last na kahon natin. Sa may likod nitong nipaan. Kung ano ang status niya doon. Dahil doon yun ay pag umuulan ng konti, ang tubig doon ay nakapundo. Pasok tayo. Pasok lang tayo dito. Yan. Oh, malakas talaga ang tubig. Maraming tubig talaga. Ang daming tubig.
Okay. Pasok, pasok. Okay. Nandito tayo. So, ito na. Wow. Oh, ayan. Halos lubog na. So, sana ngayong gabi hindi na uulan dahil kita natin yung palay natin ay lubog na talaga. Oh, ang lalim. Yan. Lalim dito, oh. Yan, ang lalim dito. Ba? So sana mawala na, hindi na umulan. Sana mawala na yung bagyo tsaka yung ulan para hindi tayo kabahan. Yan, di ba? So, ito. So, grabe ang lakas ng hangin. Oh. Yan, oh. Wow! Grabe ang lakas talaga ng hangin dito ngayon. Dahil sa bagyo. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bagyo, pero talagang malakas ang hangin ngayon dito. Hindi pa masyado malakas ang ulan, pero wag sana, no, wag naman sanang lumakas ang ulan para hindi mapinsala yung palay natin. Sana, wag sana. Oh, yan! Wow! Oh, grabe, lakas. So, ito yung update natin sa ating palayan, October 22, 2024. Medyo lumalim ng tubig, maraming tubig. So, hopefully, hindi ito mapinsala. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyo.